Sige na, kain na. Bagong pagkain yan, kasabay ng mga alaga ko. Sige, kain na. Pakain naman na natin yung mga anak mo, no? Doon, sa may sasakyan. Sa tinatambayan nyo. Pinakain na kita ng cat food kanina pero gutom ka pa din pala. Nawa naman ikaw. Sige, ubos mo yan. Alam mo na yung bahay namin, no? Nakaabang kami sa pintuan, no? Kumakain ka lang ngayon kasi napakain na natin yung mga anak mo. Kanina kasi binigyan ko siya dito sa harapan namin. Ayaw niyang kumain. Ibig niya sabihin, dali namin yung pagkain sa mga anak niya. So, nadala na namin. Pero nung nadala na namin, hindi rin siya kumain. Sumunod siya sa akin. Para yung mga anak niya lang ang makakain ng pagkain. Ang galing, no? Kahit pusa siya, para lang din siyang tao magmahal sa mga anak niya. Mabusog, Mama Cat, ha? Pag nagugutom ka, basta nandito may tao sa bahay, papakainin ka namin. Busog ka na? Kawawa naman ikaw na, bihira kang kumain sa may kainan. Madalas, nangangalkal ka lang dun sa tira-tira ng mga tinapon ng mga tao. Kung pwede ko lang kayong ampunin lahat. Kaso, ang dami ko na ring mingming. Papakainin ko na lang kayo. Busog ka na ba? Oh, baka masagasaan ka! Umalis na si Mama Cat na black. Uwi na siya sa mga anak niya. Bye, Mama Cat. Ingat ka palagi.